It is not the Secretary of the Department of Education. So you ask the President of the Republic of the Philippines why he accepted the resignation of the U S E Cs and the A S E Cs.
What is the point, uh, Honorable Vice President?
Ang sinasabi ko sa inyo, bakit nyo kine-question ang due process? Tanungin nyo ang appointing authority, bakit niya tinanggap ang resignation letter?
Um, Madam Vice President, uh, we will, uh, wala pa po tayo dun sa usapin na yon.
Yes, sir. Sa anong usapin, sir?
Later po, later po sa binabanggit po ninyo.
Sa anong usap?
Wala pa po tayo sa period of interpellation. Bubuksan ko pa lamang po ang period of interpellation.
Yes, sir. Nandun na kayo sa topic. Hindi po tayo nag-i-interpellation ngayon.
Madam Vice President, nag-uusap po muna ang mga miyembro.
Yes, sir.
So, please.